Ito po, babala para sa lahat ng mga OFW na may mga bank account or savings account sa Pilipinas na hindi nyo na napapansin or hindi nyo na pinapansin. Ipapakita ko sa inyo ngayon kung gaano nga ba kalaki ang penalty kada buwan kapag yung ating savings account ay hindi na-maintain ang kanyang maintaining balance. Ano ba ang ibig sabihin ng maintaining balance? Kapag meron po tayong bank account or savings account sa Pilipinas ay meron po itong maintaining balance upang yung ating savings account ay manatiling aktibo at open or bukas. Ngayon, kapag yung maintaining balance ay hindi mo na i-maintain at kapag ito ay nag-fall below the maintaining balance ay meron pong penalty dyan every month. At ipapakita ko sa inyo ngayon ang penalty ng isa sa aking mga savings account doon sa Pilipinas dahil nakalimutan ko pong hulugan ito. Dahil meron kasi akong tatlong savings account or bank account sa Pilipinas. Ngayon, yung aking tatlong bank accounts, yung dalawa ay yun yung aking mga primary savings account. Yung isa ay unfortunately ay nakalimutan po nating hulugan or nakalimutan ko pong mag-remit doon dahil sa busy sa trabaho. Ngayon, nakita ko na lang siya yesterday na kay laki pala ng deduction ngayon. Ang savings account na ito ay isa lang po sa mga halimbawa na kung saan ay malaki talaga ang penalty kapag tayo ay mag-fall below the maintaining balance. So ito po yung aking account. Itong account na ito is from RCBC. So RCBC is one of the largest banks in the Philippines. At ang account na ito ay ATM savings account with passbook. At ganito po kalaki ang kaniyang penalty dahil ako ay nag-fall below the maintaining balance. So as you can see, tingnan nyo po, 500 pesos po yung penalty every month sa ating savings account dahil hindi ko po napansin na nag-fall na pala yung aking balance doon sa maintaining balance doon sa aking savings account. At ganyan po kalaki ang kanilang idinidak doon sa aking savings account doon sa Pilipinas. So sana'y maging aware po tayo sa ating mga savings account, mga bank account sa Pilipinas dahil napakalaki po ng penalty. So itong bangko na ito, yung RCBC, is just one of the examples na pinapakita ko sa inyo dahil ganito talaga kalaki ngayon yung mga penalties kapag tayo ay nag-fall below the maintaining balance. So kapag meron po kayong mga savings account or may mga bank account po kayo sa Pilipinas, pakiusap po, huwag po ninyong hayaan mag-fall below the maintaining balance dahil meron po itong penalty.
Nakaka inis lang dahil wala na ngang tubo yung ating pera doon sa bangko at ginagamit na nga nila yung ating pera doon sa bangko upang pagkakitaan nila, ay napakalaki pa ng penalty kung tayo ay mag-fall below the maintaining balance. So ganun po ka-unfair yung banking system. So ito po ay isang warning lang po, lalong-lalo na sa mga OFW na malayo sa Pilipinas, na i-check nyo po lagi ang inyong mga savings account o mga bank account sa Pilipinas para hindi po kayo matulad sa aking bank account doon sa Pilipinas na napakalaki po ng penalty. Maraming salamat po. Paki-share at paki-subscribe sa ating channel.